Nice view. Lawat ba? Oo.
Sakya daw pagbalik.
Morning Long Beach. Beach. Yan. Yan. Ito ang white sand. Dito, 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 ito. Dito ang nice. Diri kay murag pantalan diri ni diri ah. Yan. Di ba tiaw mo na? Kaya saan Isla Rica diri?
Ayo kay uy nara dito.
Aw.
Tumuan na pit.
Kasi sa bangana din. Ha? Asang Davao dito?
Asa man nimo ang gibindri ah.
Nga.
Nga kuan.
Santa Cruz to.
Ito rang Davao oh.
Kani Davao.
Digos kuan. Mate?
Ara to. Turil na. Padung dito, di kuan na padung Digos. Dito ang Malalag.
So diri ang <laughs> Mate.
Dito na ang dito na ang kuan.
Dito dapat ako tong wala na kayo, wala na yung islam.
Malalag na di da banda. Kanang hanap-hanap gud oh, Malalag na na.
Sa kami.
Malalag.
Davao del Sur. Awesome, white sand kaayo ay.
Kahit saan.
Lungsan na oh.
Ha?
Unsa na?
Usay.
Mura mag kanang similya sa isda, magtapok.
Hindi mo siya ganun. Earthworms.
No, worms ko na tag-as.
Ito nakapansin.
Diri maligo day. Dito maligo day. Mga ka-wishers, nami diri ron sa Long Beach. Kung namoy time agto mo diri. Nice kaayo oh.
Mo ang pa diri.
Pwede ka magdarna diri day.
Kulor diri.
Darna! Mga na di ka diri.
Darna, Darna.
Wala miya sa CCO. Pura ay. Pilit ni pilit din siya sa kuan. May starfish oh, starfish.
May pag-break. Gusto mo dito?
Go dito na.
Sorry, sorry na.
Amazing.
Nanunggo man ang mga bangka ilang maligo na yung lunggo. Pero lamig lang din.
Man daw. Meron ko dito oh.
Tara.
Di murag pantalan man diri ah. Amazing ay. DJ Yano.
Yeah.
<laughs> Mo ni lugar ni Alejandro. Ano mi diri ah. <laughs> Nice kay view day.
Right.
Dito boy, bro, tag ng painting bitaw ta ka sa kwarto nga pag picture picture ganan.
Nga eh. Tinuod jud. Di na matuog tuon na mo.
Oo, dito pa ko.
Nay nagbalibol ay. Tura. La, nga nagbutang man na siya katong murag light light lalom na diya diay.
Ha?
Lalom na na diya.
Butangan og signal?
Kanang murag
Okay. Kanang na
Kantilyado na na jud diya no.
Kana man ang emergency.
Ha, mao.
Maligo siya.
Gani.
Pag maligo
Sige to gabi, dito mas ganahan ko sa ilaha Leandro dito banda.
Asa?
Katong gitudlo ko kay ana diretso ba. Lalom.
Ay, mahadlok ng lugar.
Ganahan ko dito kay dili na siya ngani ba oh.
Dugay man ko diri ang palalom, dugay ang palalom ba taas.
ay oo.
Taas pa kaayo. Dito kay
Ana pa man gud mo hunas mo gud na. Maana pa na. Mutaman pa nagpantalan niya day.
<laughs> Piligo layo layo kayo.
<laughs> Ang bas. Mutaman pa nagpantalan.
Mao?
May kanta-kantahan diri manganta.
Unay ko.
Ay diri na lang sa mag-bread.
Uy, uli kantahan diri.
Video okayhan.
Asa na banda na?
Wala na tag bread diri sa wi.
Ang tanas ako diri ah. Ano tag bread?
Morning store nga magtuon sa tanan mi kunay kantahan.
Hi. Bibili kami ng bread.
Well,
Pero, bread. Kabalo ka sa diri ng mga videokehan te. Nasa ibabaw no. Wala wala. Ha?
Masin na dito no.
Iwan.
Sa baga.
Te, one bread te be.
Ano isa na ka bread ko.
Di ka mo tilaw ani Jay?
Coke.
Tilaw po ta ani be.
Hindi ko.
Lami na.
Lami man ako mo tilawon.
Mas ko tilaw ana jud.
<laughs>
Lami mo jud na.
Apila sige, apila ano yung star bread daw.
Pila.
Tulo.
Isa-isa lang te.
Ganun lang.
Oh.
Solo lang.
Duha ka ng star bread, yung isa ka yellow.
Pila din mong coke te.
Lami kay na no. Pilan yung kanang nasa 1 litro?
Ano lang, wala may 1 liter.
Ay, suya.
Ang naa,
Deposituan lang. Ya, pag ulit diri yan. Kuha mo.
Ay, botelya na lang kato na lang one.
na 1.5 na lang.
Ito naging ano sa may
Mo gina akong point no.
Yan na.
plastic ano sa
1 liter.
Oh, 1 liter.
1 liter.
1.5 ba?
Pila 1.5 magnitude, ha?
90. 90.
90 daw sis.
Go. Kaya
Ay, wala may kantahan uy. Asa mabanda naman kantahan uy.
1.5 lang, price kuya.
Namas ibabaw.
Dito no. Dito?
Katuwa gyud. Na po diha ah sa ibabaw.
kaya dapit
165.
Naay
1,000.
Ah, ganda.
po dagat dagat man yung gipangita.
165 daw. 165.
Bayad sa mi, bayad sa jud mi, bayad sa mi.